So, ito pala mga idol ang ating video gagawin ngayon tungkol dito sa ating V eight at saka amplifier. So pwede natin itong gawing uh, source ng music natin dahil ito ay may Bluetooth, ano. So kung nakakonect tayo dito, uh, pwede tayo mag uh, Bluetooth connection gamit yung ating cellphone. So pag naka-Bluetooth na tayo dito, mag-output lang tayo dito ng ating three point five to dual R C A, i-input natin sa audio input ng ating amplifier. So dun sa mga unang video naman na ginawa natin, ginamit ito natin na for mic purpose lang, ano, na nag-output tayo dito sa ating V eight, papunta dun sa mic input ng ating amplifier. So ito mga idol, ay uh, ipapakita natin dito ngayon kung kailan ba tayo dapat mag-line input sa microphone o sa audio input ng ating amplifier. So katulad nito mga idol, itong hawak natin na three point five to six point three five, ito magagamit natin ito sa ating mic input ng ating amplifier, output naman ito sa ating uh, V eight. Ito naman mga idol, itong three point five to dual six point three five, magagamit naman ito natin sa ating uh, mixer, ano. So kung gumagamit tayo ng mixer, itong input natin sa ating mixer, itong six point three five, ito naman yung output ng ating V eight. Ito naman yung isang cord natin mga idol, itong three point five at saka dual R C A. So pag ginagamit naman natin ito sa ating amplifier, ano, na dual R C A, audio input ng ating amplifier, ito rin ang output sa ating uh, V eight. So katulad nito mga idol, ano, ang ating V eight gagamitin natin sa ating uh, source ng music. So mag-output lang tayo dito sa ating output, yung headset o monitor, ano, ayan. So pag ang uh, naka-output na tayo dito, ayan, tapos input lang to natin sa ating uh, amplifier. Sa ganitong connection lang gagawin natin mga idol, uh, pwede tayo gumamit dito ng ating microphone at saka music, ano, ayan. So pag music ginamit na natin ito sa ating source, dapat dito tayo naka-input sa likod ng ating amplifier, yung audio input ng ating amplifier, ano, para okay yung music na papasok dito sa ating uh, amplifier. Pwede na rin tayo mag-connect dito ng ating microphone, ayan. At kung ang ating V eight mga idol, gagamitin naman natin siya sa ating pang microphone lang, no? Output ulit tayo dito sa ating output na dalawa na to. So output tayo dito, itong three point five at saka yung dulo na six point three five, input lang natin dito sa ating amplifier. So ito mga idol, uh, magagamit natin ito kung once na ang ating amplifier, mayroon tayong dito nakakonect na D V D, no? Dahil isang input lang o isang selector lang ang pwede dito sa ating amplifier. Dito na tayo mag-connect ng ating uh, microphone sa ating V eight. So dito mga idol, kung halimbawa ano, dito tayo nakakonect, uh, hindi tayo pwede gumamit dito ng music na gagamitin natin sa pang-music dahil uh, hindi maganda ang pasok ng music niyan pag dito tayo naka-input sa ating microphone. So pag music talaga mga idol, doon tayo mag-input uh, sa audio input ng ating amplifier, yung pinakita natin kanina.